Hello guys, magandang araw sa inyo. So di ba 2 weeks ago, nakagawa ko ng video regarding dun sa kung bakit para sa akin is a low budget cyclist na kumikita lang ng minimum or below minimum wage, na ang Rigid MTB ang the best para sa akin as a all-rounder na bisikleta. Yan, sa loob ng 17 years ko sa road cycling, no. Nasabi ko na rin sa video na yon, sa 17 years ko sa road cycling, ang pinakaayaw ko talaga na nagamit ko was yung road bike. Kung ano pa yung sinasabi nilang ideal na bike sa kalsada, ay yun ang the worst bike na nagamit ko. Based from my experience as a low budget cyclist, no? So, yung kumikita na ako ng minimum, eh ano lang yun, nung nag-start lang yun nung August last year, at minimum lang, halos minimum lang din yung kinikita ko nung nasa call center ako, no, nung nasa collections department sa Standard Chartered noong ano pa, way back pa nung 2011 hanggang 2013 ng May. Yan. Yan. So yun yung topic natin for today, no. Di ba nga may mga criteria. Yan, may mga criteria na ako nasabi doon, no. Siyempre, as a low budget cyclist na kumikita lang ng minimum or below minimum wage, ang mga criteria ko sa pag-build ko ng yung all-rounder na bisikleta, eh siyempre, yung kaya ng budget ko. Yan. Yung kaya lang ng budget ko na magagastos ko. Yan. Yan yung number one. Yan ang number one na criteria ko sa pag-build ng all-rounder na bike, no. Pangalawa naman, yung maaasahan ko, yung dependable, yung maaasahan ko sa lahat ng klaseng kalsada, road conditions na madadaanan ko. Yan yung pangalawa. Pangatlo, <clears throat> siyempre, yung mababa lang yung maintenance expense na magagastos ko. Yan, yung sa maintenance. At saka siyempre yung kumbaga kahit ano, yung accessibility ng mga spare parts, kahit sa bike shop, may mabibili kang spare parts. Yan yung pangatlo, no. Pangapat na lang yung speed. Yan, pangapat na lang yung speed. Then yung pinakahuli, yung siyempre yung forma, yung looks. Yan. Yan yung mga criteria ko. Number one, yung kaya ng budget ko. Pangalawa, yung kung maaasahan ko sa lahat ng road conditions na madadaanan ko. Pangatlo, yung ano nga, yung spare parts kahit saan madaling ma-access o mabili. Yan. Then yung pang-apat, yung speed, and yung pinakahuli ay yung looks lang, yung forma. Yan. Sa Rigid MTB ko nakuha yun.
Yan, sa rigid MTB lang. Sa road bike naman kasi, halos wala akong nakuha doon sa mga criteria na na-mention ko. Halos lang naman kasi kahit papano meron akong nakuha kahit konti, which is dalawa. Dalawang criteria lang yung nakuha ko sa paggamit ng road bike based from my experience. Siyempre yung una, yung speed. Kasi nga, based doon sa Google search na ilalagay ko sa screen na ang road bike daw kasi is built for speed sa mga paved roads. Yun yung dahilan, main purpose ng road bike. Kaya yung ibang mga kakilala ko na galing MTB, nag-i-switch sila sa road bike dahil sa dahilan nga na ganun, no. Kahit ako dati, kasi nga ang una ko bisikleta, rigid MTB na walang aero bar eh. Kaya ako nag-decide na mag-assemble ng road bike dahil nga sa dahilan na yan. Kasi nga road bike, syempre, aero, tsaka manipis ang gulong, tsaka magaan, mas mabilis kaysa MTB. Yan. At saka syempre, yung looks. Kahit na sabihin ko na ang pinaka-worst na nagamit ko sa 17 years ko sa road cycling ay road bike, aminado naman ko na ang road bike ay poging-pogi, mapormang maporma. Yan. Sa looks, panalo. Yun lang yung dalawang nakuha ko. Pero yung pinaka-importanteng criteria kasi hindi nakuha sa road bike. Ang pinakauna, yung primary, yung pagka-budget friendly na factor na, yung factor na yun, yung criteria. Hindi kasi budget friendly para sa akin as a low budget cyclist ang road bike. Yan. Kasi naalala ko, nung nag-build ako dati ng rigid MTB na before pa na naka-disc brake yun na mechanical, dati kasi naka ano yun eh, dati kasi naka rim brake. Dati kasi naka rim brake din yun, yung V-brake dati. Yan. Kasi marami pa dati na naka V-brake, no. Nung nag-assemble ako noon, hindi yun, hindi presyo Quiapo ah. Hindi presyo Quiapo. Sa Las Piñas din yun kasi dati ako nakatira sa Las Piñas eh. Yung kasing rigid MTB ko dati na naka V-brake, naghahalaga lang yun ng total cost nun na nasa above, ano, nasa over 13,000. Over 13,000 yung pagka-assemble ko doon. Then nung nag-assemble nga ako ng road bike, kasi nga before ako mag-chromoly noon at saka yung mga nasabi kong pyesa noon before na mag-quit bike ako for 1 year. Dati kasi sa Del Apistar ako nag-assemble noon sa Las Piñas eh. Ang binili ko noon, K2 Bayside. Di pala K2 Bayside. K2 Mode 4.0 na frame set na road bike ang binili ko dati. Iniswap ko lang yun later sa chromoly kasi nga masyado maliit yung napili kong frame set ng K2 eh.
Then, ang group set nun was yung Shimano Sora na 9 speed. Yan ha. Yung sa MTB ko pala, 9 speed din yon. Pinaghalong Altus at saka Acera. Yung sa road bike ko naman na nag-assemble ako dati, na yun nga, before mag 105 yon, Shimano Sora yung group set nun. Then, yung rim set nun, ordinary lang yun eh. 36, ano lang yun, 36 holes lang yun eh. Tsaka 36 spokes eh. Then, yun nga, umabot nga yun ng mga 22,000. Yan. Doon pa lang, kahit mga budget lang yung parts na inassemble ko, no, talagang mas mataas ang presyo sa road bike kaysa sa MTB nung nag-assemble ako nung time na yon. Yan. Yun yung ano, no, yun yung isa, yung budget mahal. Mahal kasi ang parts ng road bike. So, meron pa ako ipapakita, no, sa screen, yung group set ng Shimano Sora at Shimano Alivio na parehas na 9 speed. Yan, so kita-kita nyo na napakalaki ng price gap na, ayun na, no? Parehas lang na 9 speed yon. Tapos, ang brake set ng Shimano Alivio na pang MTB, naka Shimano MT200 na na hydraulic. Yan, hydraulic brakes na. Pero yung Shimano Sora, na di hamak na mahal compare dun sa Shimano Alivio, eh naka-rim brakes lang, mechanical rim brakes lang. Yan. Kumbaga sa MTB, mura na, latest pa yung braking system, eh compare mo naman dun sa <laughs> Shimano Sora na mahal na, tapos si ano pa, old braking system pa, which is yung rim brakes. Yan. Ang isa na lang masasabi ko sa road bike, isa sa mga pinaka-ayoko na pyesa ay yung tinatawag na STI. Sa totoo lang, ang talagang tawag doon is dual control lever. Kasi nung nagtatrabaho na ako sa Bike Bike Bike, yun kasi yung nakalagay doon sa box na mga STI na mga iba't ibang model na mga road bike na components. Dual control levers. Yan ang tawag nila dyan. Kaya yun yung isa sa mga pinaka-ayoko. Actually, yun ang pinaka-ayoko. <laughs> Kasi ang isa pang pinaka-ayoko yung gulong eh. Mamaya i-mention ko yun, i-discuss natin yung sa gulong, no, ng road bike. Unahin ko muna na yung STI. Yung STI kasi, tamakmaka ng mahal, tapos ang mahirap pa dyan, kapag sumemplang ka at nasa, kuwari, based dun sa na-experience ko. Dati kasi, Di ba nga nag-upgrade ako from Shimano Sora na naging Shimano 105. Yung kasing Shimano 105 na flight deck dati, na 9 speed lang yun ah. Wala pa kasing 11 speed dati. Ang pinaka-high lang is was 10 speed lang eh. Yung kasing bili ko doon sa Shimano 105 na yun na flight deck na yun, na Black Series, naghahalaga yun ng 7,500. 7,500 pesos yung halaga dati ng STI na yon o dual control levers. Yan. Eh, nung pinark ko doon sa tindahan, doon sa may banda Molino, hindi ko masabi kung saan lugar eh. Nasagi ng bata, ang lakas ng pagkatumba, ang laki ng damage dun sa nangyari dun sa STI ko, dun sa flight deck na yun. Yan. Napakasaklap kasi. Unang gamit ko pa lang sa worth 7,500 na STI, nadali kaagad. Yon. Kaya medyo nakakaano lang kasi pag gumamit ng sa paggamit ng STI, kapag natumba, pag naaksidente, semplang, ang isa sa mga unang magtitik ng impact ay yung STI. Sa MTB kasi, katulad nito sa MCID ko, yan. Pag sumemplang kasi ako dyan, bar ends lang yan. Bar ends lang yung madadali dyan. Eh magkano lang naman yung mga bar ends? Wala pang 100. <laughs> Wala pang 100. So yun pala, kaya... At saka ano pala, pag nasira yung STI ngayon, kapag wala kang makitang matinong mag-aayos niyan, magiging disposable na lang yung STI nyo. Buti na lang <laughs> dito sa Cavite, sa Imus, may nagre-repair ng STI. Si Angelito, si Jello Pintang, si Angelito Pintang, meron nga siyang page na Jello Works, no. Ang alam ko siya lang talaga yung nagre-repair ng STI kasi kahit yung mga yayamanin ng mga yung mga yayamanin ng mga nagbabike sa Vermosa, sa kanya nagpapa-repair eh. Mapa ano yan eh, mapa hydraulic man lang, mapa mechanical na STI, hydraulic STI, kahit na ano pa eh. Pag alam ko kahit DI2, kaya na din ayusin eh. So buti na lang merong kaisa-isang kakilala ko na nagre-repair ng STI. Paano kung wala? Eh, ang mahal-mahal pa naman yan. Eh di parang disposable na lang yung STI, eh napakamahal. Hindi ko tulad sa MTB ng mga shifter. <laughs> Magkano lang naman kasi yung MTB shifter? Sa Shopee, magkano lang yun? Eh di ka nga, malamang di aabot na 1,000 yan. Kahit 11 speed pa yan. Kahit na pagsamahin pa yung shifter at saka yung hydraulic brakes eh.
Mas ano pa rin, di hamak na mura eh compared dun sa STI ng road bike. Eh, lalo na yung hydraulic STI. Super mahal. Kaya konti lang ang merong ganun eh. Yung mga low budget hindi maka-afford ng ganun eh. Ang ginagawa na lang ng iba, nag-ano na lang cable actuated. Eh kahit na cable actuated, hindi pa rin matatapatan yung braking performance sa fully hydraulic eh. Ang pangalawang main factor or criteria na hindi ko nakuha sa road bike, kasi yung road bike, maaasahan lang yan sa mga makikinis na kalsada. Pero kapag ano na, sira-sira na yung kalsada, malubak, lalo na ngayon, sa ngayon medyo okay pa yung mga kalsada dito sa amin, no? Sa Cavite, Bulacan, NCR. Pero kapag ano na yan, pag tag-ulan na yan, magsisimula ng masisira na yung kalsada dyan. So pag ganong senaryo, kapag ano na, kapag lubak-lubak na, wasak na wasak na yung kalsada, magiging useless na yung pinaka main purpose ng road bike, which is for speed sa mga smooth down na paved roads. Kasi lalo na pagdating ng tag-ulan, hindi na smooth yung paved roads eh. Lubak-lubak na kasi. <laughs> Yan, dahil nga yun sa gulong, no? Kasi yung gulong ng road bike, nung nag-start ako noong 2007, yung pinakauna kong road bike, ang gulong lang nun was 23C. 23C lang kasi yun eh. Eh kahit na ngayon na ang uso ngayon na gulong is 28 hanggang 30C. Yan. Kahit na ganun pa yung gulong, eh very limited lang yung madadaanan nun eh. Hindi katulad sa mga MTB na ang tire width eh 2.0 pataas. Eh lalo na sa fat bike. <laughs> Yan. Kasi yung mga road bike na gulong na yan, yun nga, very limited lang ang pwedeng daanan yan. At saka medyo risky yan eh sa mga dinadaanan dito sa amin, no? Sa Bacoor, sa parts na sa NCR, tsaka sa Bulacan. Kasi yung mga lubak-lubak dyan, minsan may mga road cracks dyan na mga ganyan kalalapad yung cracks na magkakasya yung tire width ng road bike. Tapos meron yung mga takip, yung mga grills na sa kanal, yung mga pangtakip sa kanal. Sa mga subdivision yun, no? Sa mga subdivisions naman yun, na yung pagitan ng mga bakal, eh, yung gap nun, eh, kakasya dun yung tire width ng road bike. At saka yan yung marami dyan sa may Marcos Alvarez, dyan sa Bacoor at saka sa Las Piñas. Yung mga takip ng yung ginawa ng Maynila, yung manhole. Pero yung manhole kasi nun, square, hindi na yung circle eh. Square kasi yun. Meron doon na gap na kakasya din yung tire width ng road bike. So kung hindi ka alerto at kunwari madilim, hindi mo napansin, pag naaksidente mo madaanan yan, eh talaga magkakaroon ka ng aksidente. Eh sa MTB naman kasi, since na malapad naman yung gulong, medyo low risk na yun sa mga ganong klaseng kalsada, no? Eh lalo na sa fat bike, kasi yung fat bike, ang pinaka Yung katulad sa fat bike ko, 4.0 yung gulong. Yun, mas ano yun. <laughs> Mas hindi ano yun, mas hindi apektado yun sa mga na sinabi kong type of road condition, no? Sa mga lubak-lubak. Yung MTB rin naman din okay, basta yung MTB, yung tire pressure nun, saktong-sakto lang doon sa mga lubak-lubak na dadaanan nyo. Kasi kapag in-inflate nyo yung MTB na gulong na 2.0 pataas sa maximum tire pressure recommended, medyo matagtag din yun. Yun. Pero ang maganda sa MTB, flexible. Pwede mong palambutin kapag lubak-lubak. Pag suwabe naman ang kalsada, pwede mo naman patigasin na doon sa tire recommended tire pressure na para bumilis naman. Yan. Yan nga yung sa ano no, sa pangalawang factor na na-mention ko, yung which is yung dependability sa mga all road conditions. Next naman doon sa pangatlong pinaka-importante, yung sa maintenance nga, no, sa maintenance. Mahal kasi ang maintenance ng road bike. Kahit na doon sa mga kakilala kong may road bike, aminado sila. Kahit doon sa ano, kahit doon sa mekaniko sa kahit si Jello, no, sa mekaniko ko kasama sa bike bike bike. Sabi niya, talagang sila na din nagsabi na mahal talaga ang maintenance ng road bike, no, particularly sa siguro sa STI o sa dual control lever. Kasi kapag ano yan, kapag napabayaan mo yung STI na yan at nasira na, ang pinaka alam ko, ang pinaka minimum na repair diyan is 500 pesos kay Jello Works, no. Pero hindi naman porket magre-repair mo yung STI mo kung sakali masira, eh 500 pesos na, hindi. Magdedepende pa yan sa severity ng STI mo pag nasira, no? Pag napabayaan mo yan, especially kapag mahilig ka rin magbike pag tag-ulan. Kasi doon nasisira yung STI eh. Kapag nababasa doon sa loob. At hindi naalagaan, no. Yan. At saka yun nga, no, mahal kasi ang STI. <laughs> Napakamahal kasi ng STI eh. For example, yung STI ng Claris, which is yun yung pinakamababang series, no, sa Shimano. Napakalaki ng diferensya sa MTB. So kahit na i-combine mo pa yung ano, Shimano MT200 na yun yung para doon na hydraulic brakes, eh mas mura pa rin yun. Mura pa rin yun compared doon sa Shimano Claris na STI na hindi naman naka-hydraulic. Yan. Then ano pa yung ano sa mataas ang maintenance sa road bike? Yung ano, yung rim set.
Ang ayoko lang, yun yung isang ayoko sa road bike yung rim set kasi kapag nasira kasi yung, lalo sa mga ano na, lalo na sa mga rim brake yan, sa rim brake. Kapag napudpud na yung brake lining do sa rim brake ng road bike mo, mahihirapan kang makabili ng spare part na rim lang. Marami, may makakilala na akong nahihirapang na hindi makahanap ng ganong klaseng rim dun sa ano nila. Kasi pag bibili ka kasi na, kasi kapag bibili ka ng rim set ng road bike, isang set na kasi yun eh. Hindi katulad sa MTB na pwede mong i-assemble eh. Kasi ang MTB merong 26, 27, 29. Yun nga, kapag sa road bike kasi, iisa lang 700C. Kaya, kunwari, yung sa road bike mo, nasira yung brake lining, pudpud na. Mahirapan ka talagang makabili ng rim lang. Kaya yung iba, ang ginawa nila, bumili na lang ng isa pang bago na rim set na. Yan. Tapos yung iba naman ang ginagawa nila, sa ano naman sa disc brake naman sa disc brake naman. Pag nasira naman yung hubs ng pang road bike, eh wala namang, ewan ko lang kung may kasi sa amin wala kaming available na hubs na pang road bike na pang ano eh, yung pang disc brake eh. Puro MTB eh. Kahit pati nga rim brake wala kami. Ewan ko lang sa ibang shop kasi parang wala eh. So yung iba, katulad ng customer namin dati sa Bike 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 Imus, ang ginawa pala nung isang customer na lumapit sa amin, since na wala siyang mahanap na hubs na pang road bike na naka-disc brake, bumili na lang siya ng MTB hubs. Yan, bumili pala siya ng MTB hubs. Naka-MTB hubs pala yung ano niya, yung road bike rim set niya. Tapos, eh, di ba, ano yun, di ba, ang MTB hubs, 32 holes yun. Pag 32 ang common eh. Tapos, yung holes ng rim ng road bike niya, 24. Eh di, i-convert pa yun. Yun na lang ang ginagawa ng iba. Pero tingin ko kasi mako-compromise kasi ang performance kapag ganun. Mas maganda pa rin kasi na lahat pang road bike. Kaya sa mga ganun na senaryo, mas maganda bumili na kayo ng isang set. Which is, yan nga, medyo mahal ang alternative. Eh, kasi ginusto naman nila mag road bike. Eh. Yun talaga, <laughs> ano, yun ang gagawin nila. Yan. Sa, ano na, yan yung sa maintenance sa rim set. Tapos, dun sa, ang isang napansin ko dun sa crankset. Yan. Kasi, particularly sa mga Shimano na cranksets, no, napakamahal kasi ng spare na chainring ng Shimano. Mahal. Kaya yung may nakita ko sa Facebook eh. May nakita ko sa Facebook na naka-Ultegra, Shimano Ultegra na R8000 na road bike crankset.
Siguro wala siyang pambili ng ano eh, wala siyang pambili ng Ultegra din na Shimano Ultegra na spare na chainring, no. Kahit siguro 105, kahit siguro ibang model wala siyang pambili. Kaya ang ginawa niya nung nakita ko sa Facebook, pinalitan ng decas. Ayan, nasa screen ha. Pinalitan niya ng decas. Kasi yun ang mura eh. Kaso nga lang, yung decas na yun, hindi ko alam kung 1 by ba yun. Kasi meron kasing pang 1 by version nun eh. Yun. So, ibig sabihin, nako-compromise <laughs> tuloy yung crankset niya kasi eh mahal kasi ang spare part ng chainring ng road bike eh. Hindi katulad sa MTB. Sa base sa experience ko, mas mura talaga. Mura talaga ang spare chainring ng MTB compare sa road bike. Yun. So marami pa akong sasabihin pang iba sa ibang parts na kaso lang yun yung pinaka main eh. Yung STI, yung rim set at saka yung crankset. Yan. Yan yung sa pangatlong pinaka-importante, which is yung sa maintenance. Sa maintenance talaga wala, mahal talaga ang maintenance sa road bike. Yan. So, yun lang, yun yung tatlong yun, no? Na-mention ko na. Yung iba naman kasi ng mga ibang low budget cyclist, eh, gusto pa rin nila mag road bike kasi nga, eh, mas importante sa kanila yung speed. Yan. Kasi nga yung ibang low budget cyclist nga, kaya gusto nila pa rin ng road bike kahit nagtitiis silang gumastos sa malaki at nagko-compromise na lang sila kasi for speed. Yan. So ang tanong kung sulit ba, kung sulit ba yung speed ng road bike doon sa gas, sa laki ng gastos na sa laki ng pera na magagastos mo. <laughs> Sulit ba? Good value for money ba? Kasi sa Rigid MTB ko, excellent value for money. And yun nga, diniscuss ko dun sa dati kong video eh. At pinakita ko sa inyo kung bakit, di ba? Yung sa time trial comparison ko dun sa Rigid MTB tsaka sa <clears throat> road bike na ito, yung cold test ko na Rigid MTB na worth ano lang ng over 30,000 versus dun sa mga time trial bike tsaka road bike na naghahalaga ng 200 hanggang 300,000. <laughs> So bibigyan ko pa kayo ng isa pang comparison, no. Yun naman, yung isa, road bike yon na yung Felt AR3 din, yung hiniram ko dati kay Boss Leo ng Rising Sun. Pero yun, hindi, wala pang aero bar yun. Naka-drop bar lang yun. So nag-set ako ng 50 km naman, 50 km, 50 km ITT sa Daang Reyna, no? Okay pa yung Daang Reyna na, no? Nung okay pa yung lugar para ensayuhan. Nag-average speed ako ng 39.1 o 39.0 kilometers per hour. Ay, nasa screen naman, nakalagay naman dyan.
Yung namang rigid MTB ko na Col Brontes, yun nga na worth, yung upgrade, yung ano na, yung kargado na, no, upgraded na, na worth na naghahalaga lang ng mahigit 30,000. 50 kilometer ITT rin yun. Na nag-average speed naman ng 37.8 kilometers per hour. Yan. So, mahigit 1 kilometer per hour lang yung difference yung na nagawa ko between dun sa road bike na mamahalin na mahigit 300,000 at saka dun sa Col Brontes ko na Aerobar Rigid MTB naghahalaga lang ng 31,000. So, napakaliit ng difference, pero yung difference ng presyo sobrang laki na halos 300,000 ang price difference. <laughs> Kaya para sa akin, talagang hindi sulit. Hindi para sa akin na, para sa akin lang naman, hindi para sulit para sa akin yung ano yung road bike, no. Siguro sulit lang yung ano, magiging sulit lang yung road bike kapag sumasali kayo ng, correct, kung gusto niyo talagang maging professional cyclist, no, yung sumasali ng mga Ronda Pilipinas, yung Tour of Luzon ngayon, yung mga ganyan. Yan, sulit lang yan kapag sasali ka sa mga ganong klaseng event. Kung gusto mo maging, kung aspire ka maging professional cyclist, yan, kailangan mo talaga ng road bike. Kasi yung road bike ang ginagamit nila eh. Pangkarera, di naman MTB. Yun, doon lang yung masusulit yung road bike. At saka, ang isa pang range, ang isa pang klaseng tao na makakasulit dyan sa road bike, siyempre yung mga maraming pera. Yung mga yayamanin, which is na hindi naman ako di naman ganun. Yun. So yun lang. Yun lang yung masasabi ko dito sa video na to kung bakit ang pinaka talagang worst na nagamit ko road bike, no. Pero meron akong meron akong nagamit na road bike dati na Scott CR1. Tapos nakagamit din ako ng Cube Aerium na time trial bike at saka Kinesis KT.0. So kung gusto niyo kung na-curious kayo na kung paano ko nagkaroon nun at bakit wala na, makikita niyo yung ano, i-click niyo na lang yung video na yan sa screen na yan. Tapos sa mga nagtatanong naman kung bakit, eh syempre yung gravel bike, ano, 'di ba? Okay din 'yun na all-rounded din. Pero para sa akin, ayoko rin ng gravel bike. Nandyan din yan sa screen na yan. I-click niyo na lang diyan para mapanood ninyo.